Okay, mga kamungkil, magandang hapon. So ayun, napapansin nyo yung kalangitan namin dito mga kamungkil. Araw-araw mga kamungkil, ganito yung senaryo dito sa uh, maulan lagi, no? So sa Gubjin, ganun din. Uh, maulan din lagi, ano? So ngayon, update tayo sa aming trabaho dito mga kamungkil. So kagabi in-upload ko to kung ano yung tawag sa flooring na to. Ayan, napapansin nyo, kulay white siya, no? Maganda, no? Ngayon, isa-isahin natin kung ano yung advantage at disadvantage nito at magkano yung bili uh, namin nito, no? Yung presyo nito at ano yung pangalan nito. So yung pangalan nito mga kamukil, meron na to nung ano eh. Meron na to nung uh, kaso lang hindi masyado itong napapansin kasi gaya na sabi ko, mahal. Oh, ayan. So yung pangalan nito mga kamukil, ito yung pangalan nito, ayan oh. Woodtech foam board. Ayan. Makapal siya. Yung thickness nito mga kamukil is eighteen millimeter yung binili ko. Meron ding uh, maninipis nito. Uh, dalawang klase lang to, eighteen millimeter at saka ten millimeter yung meron nito. So ngayon, yung presyuhan naman nito mga kamukil, uh, nasa three thousand six hundred yung isa nito. Yung iba nito nasa mga four thousand plus uh, sa ibang pabilihan. Ngayon, ano ba yung advantage? Yun naman lang kasi lagi yung ating dapat mauuna eh, kapag ka-advantage yung kailangan gusto nating marinig, no? Advantage tayo lagi. So ang advantage natin na makukuha nito mga kamukil, una, maganda siya i-apply sa ating bahay, no? O sa ating flooring. Kasi unang-una, makinis siya, uh, glossy siya. Ayan, kung napapansin nyo, hindi kagaya sa mga pinulik, plyboard, no? Pinulik mga kamukil, meron din. Kung gusto nyo matibay talaga nga pinulik at matibay yung pagkakulay niya, kulay itim lang siya. Woodtech din yung hanapin nyo mga kamukil. Woodtech din, no? Ganitong brand, no? Yung Woodtech kasi hindi hindi nagdi-dispose yan sa mga hardware. Iwan, iwan ko lang, no? Basta sa tagal-tagal ko na walang Woodtech sa hardware. Nasa City Hardware lagi o sa Wilcon. Yan. Kapag ka maganda, matibay na pinulik board yung hanap nyo, Woodtech yung hahanapin nyo. Kaso lang yung presyo niya nasa three thousand mahigit, three thousand din mahigit yung presyo niya. eighteen millimeter din yung kapal. Uh, yung advantage nito mga kamukil, unang-una glossy na siya, may kulay na siya, no? Yun lang yung pinaka-advantage niya. At higit sa la-, at higit sa lahat mga kamukil, init, matubig na area, malamig na panahon, lalaban to. Kasi may pagkahalong plastic to mga kamukil. Ayan, may cut tayo dito. Ito, Ito yung sample niya. Ayan o, yung forma niya. May halong plastic siya. Napakatibay niya mga kamukil. Ayan o. Napakatibay niya. Lalaban siya sa tubig. Kahit ibabad pa natin to sa tubig. Lalaban din sa init. Ayan. So, yung ano la disadvantage nito mga kamukil, unang-una, scratchable siya. Ayan. Madali itong ma-scratch kapag tinatamaan ng mga matatalim o matat-, mati-, matutulis na mga bagay. Kaya dapat mai-, pag, pag-ingatan, no? Kung sa mga bahay natin, uh, pwede naman to kung wala tayong masyadong mga maliliit na mga bata. So maganda tong i-apply. Pero pag may mga anak tayo, at uh, marami tayong mga gamit siguro, sa, para sa akin mas maganda yung uh, wood tick na phenolic board, yung kahoy talaga yung gagamitin natin. Uh, magka-scratch man, di tayo masyadong manghihinayang. Ito kasi mga kamungkil, scratchable to, no? Yun yung unang disadvantage niya. Pangalawa na disadvantage, may kamahalan. Kapag ka hindi mo kaya yung presyo talaga niya, uh, hindi mo talaga kaya siyang mabili, no? Imaginein kung magka, magkukonsume ng sampung piraso yung paglalagyan mo ng flooring sa three thousand six hundred thirty-six thousand na flooring lang, di ba? So, pero kung gusto mo talagang mapaganda, maganda yung gustong resulta ng bahay mo, gaya nito, uh, pag-ipunan, no? So, ano pa ba yung disadvantage na makikita ko dito? Una, scratchable siya. Pangalawa, mahal. At higit sa lahat mga kamukil, dahil wala pa siyang ibang kulay, kailangan uh, laging nililinis, no? Pag bawat mop nyo nito, kailangan may halong chlorine para tanggal yung mga mancha-mancha. So, yun lang yung mga nakikita ko sa flooring nito, no? Basta uulitin ko yung advantage nito na makukuha natin. Lalaban siya sa tubig, init, no? Hindi mas hindi basta-basta mabubulok. Ngayon, yung kulay niya na white, hindi na talaga, hindi kagaya sa phenolic board na matatanggal siya. Yung mga ordinary phenolic board lang na mabibili natin, yung mga crocodile brand, no? Pero kung gusto niyo matibay na phenolic board, yan mga kamukil, Woodtech, bibilhin nyo. Woodtech brand mga kamukil, yung bibilhin yung phenolic, uh, phenolic board. Napakaganda at napakatibay. So yan lang mga kamukil na bukas, dahil tapos ko na to, paglalagay ng mga black screw na lang, black metal screw yung kulang nito. So proceed na naman ako sa pagta-tiles mga kamukil dito sa ating hagdanan. Gina, ilis na mo kay manguli na ta kay nanay ulan, no? Dito sa ating hagdanan, ayan, oh. Ito yung ita-tiles ko bukas. Tapos itong i-tiles mga kamukil, uh, ipa-final na natin yung pagpintura nito. Itim yung kulay nito mga kamukil, ah. Tapos uh, matapos ko to sa pagta-tiles, Magkakabit na tayo ng gutters dyan, no? Sa susunod na linggo mga kamukil, magkabit na tayo ng uh, wall metal cladding. Okay, yan lang mga kamukil yung aking uh, update sa lahat ng mga nagtatanong. Yung pangalan po nito, foam board. Tapos Woodtech yung brand niya. Hindi ka makakabili nito sa mga hardware. Punta kayo sa Wilcon o sa City Hardware, meron to. Tapos yung presyo niya uh, nasa three thousand mahigit. Ngayon mga kamukil, dahil December, uh, malamang may discount to. O, makakaabil kayo sa mga discount nito. Halos-halos mga pabilihan o nagbibinta, may mga discount din yan kapag December. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat. So, sa salamin, may nagpunta na, may meron na tayong nagkukot na dalawa. So, meron pa tatlo na pupunta para mag-quote sa ating salamin dito. Importante naman talaga yan, no? Kumbaga, nagbibiding-bidding tayo mga kamukil. Kagaya ko rin, nung nakuha ko tong project na to, nagbibiding-bidding rin kami. So, yan. Sa awa ng Diyos tayo nakakuha. Okay, maraming salamat mga kamukil. Dahil umuulan na. Ayan, oh. Masasalamuha talaga namin yung ulan. Grabe yung panahon ngayon, no? Ayan, oh. Napakadilim. Malamang ulan na talaga yan. Okay, thank you. Maraming salamat.